Hello mga idol, ito na nga po palang part 2 ng aking pagpunta sa Budapest para magsimba at gumala. Kaya ayan, pagtapos po ng church namin mga idol, ayan, gumala na po kami ng aking mga nakilala sa church. Ayan, lahat nga po pala mga idol, mga taga Tesco. At ayan po, napadaan po kami sa buwan daw dito sa Budapest, Hungary. At syempre hindi na rin po nagpahuli ako at ayan, nagpa-picture na rin po. Parang buhat lang ang mundo. So ay mga idol, pagtapos po namin mag-picture-picture doon sa buwan ay patuloy po kami sa aming lakad, papunta raw po kami sa West End Mall. So ayan, habang naglalakad nga po kami, may nakita po silang 50% discount. Kaya ayun, tumingin-tingin muna sila mga idol. Kaya ako nag-video-video muna habang naghihintay sa kanila. Dahil wala naman po talagang planong bumili dyan dahil palipat-lipat pa po kami ng accommodation. Kaya ayan, pagtapos nila mamili, ayan, lakad na naman po kami. At may nakita nga po ko ditong kakaiba kaya tinutukan ko po ng kamera. So ayan, pag nakita nyo po, wow, lumiliyab sa loob mga idol. Kaya mamamangha po kayo. So ayan, habang nagpapatuloy po kami sa paglakad, ayan, ang dami talagang magandang tanawin mga idol. Bukod sa magandang tanawin, marami ka rin po makikitang mga magaganda. Pero yun nga lang, hindi na pwede mga idol. Baka may magalit sa akin. So ayan, habang nagpipicture nga, nagbibideo nga ako mga idol, sabi nung nakilala ko sa church, ako na lang magbibideo para nabibidyoan kita. Kaya ayan, binigay ko cellphone ko. So siya na nagbibideo sa akin. Kaya shoutout nga pala sa nagbibideo sa akin. At syempre, salamat na rin sa picture. Dahil siya ang tanging nagpipicture sa akin mga idol. Kaya ayan, magagandang picture niya sa akin dahil ginamit niya pang picture sa akin ay yung ang kanyang Apple iPhone. Kaya yun, napakaganda. Ayan, nakita nga namin dito si Sarah. Yan. With confidential fund, 120 billion. Ay, joke. So ayan, habang naglalakad nga po kayo mga idol, ayan, pinapakita ko po sa inyo ang magandang tanawin dito sa Hungary, sa Budapest. Kaya first time ko makapunta dito mga idol, kaya sabi ko sa kanila, sama na lang ako sa inyo at para makagala naman ako dito sa Budapest.
Tapos, hindi.
Diretso mo lang. Pero sa tayo, dito tayo.
Yung tataban niya, may agency rin eh. Lakad, oo. Lalakarin lang namin. Tapos nung sa bistro namin, malapit lang din, 1 minute.
Meron din sa Basi yun eh.
Oo. Meron din sa ano, sa Best Friend.
Ah, ganun. Ganun, Ruel, ah. Titira mo ako, ah. Huwag ka maniwala doon, pero. Huwag ka maniwala doon.
<laughs>
Huwag ka maniwala sa sinasabi nitong John Lloyd na to. Ah, ganyan ka ah. Ganyan ka, Master Pogi ah.
So ayan po mga idol, nandito na po kami sa mall. Kaya panoorin nyo na lang po ang aking video.
Asa si John Lloyd?
Hindi ko alam eh. Kala ko kasama natin.
Pambihira.
May imimit lang daw siya eh. CR sa taas.
Ah, dito tayo, dito tayo sa Dito tayo, dito tayo.
Sa taas.
Dito tayo ba?
Hello. West End na to, no?
Oh, kami masaya, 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 oh, kahit solo flight.
Eh, mag-isa lang ako eh. <laughs> Video, video.
Ayun, oh, katulad dito, nag-iisa.
Oh, ayan, oh. CR nasa taas. Ayun, oh, palaw.
Nasa daw yan.
Nasa taas, meron sa taas, ah.
Wala na sinasamahan natin eh.
Ha?
Hindi, Lloyd.
Di ba kasama natin si Leo? Dito kami.
Pagtapos nga namin mga idol sa mall, ayan, pumunta po kami ng McDo kasi nagutom po sila kakalakad sa mall mga idol. So ayan, namimili na po sila ng kanilang order mga idol. So pagkatapos nga po namin mga idol, natawa na lang po ako kay Boss Garing dahil marami po siyang na-order. Sumubra po ang kanyang order mga idol, kaya yung iba pinakain na lang po sa iba niyang kasamahan. Kaya shoutout nga rin po pala kay Boss Garing, napakabait po niyan mga idol. Marami na rin po yan napapasok at natulungan para makapunta po rito sa Hungary sa Tesco Company para magtrabaho. Kaya kung gusto nyo po, i-message nyo lang po siya mga idol, o message po kayo sa akin para siya na po ang tutulong sa inyo mga idol. Kaya ayan mga idol, kita nyo naman ang daming resibo niya. Kaya ayun, ang dami naming kinain mga idol, ayan. Dami mga idol, di ba? So pagtapos nga po, picture, picture na rin po kami for remembrance. Salamat!